Naglalayong makatulong sa mga lubos na nangangailangan, partikular sa bayang kinagisnan. Isang cycling tournament ang inorganisa ng INA Foundation o institusyong nag-aangat ng antas ng pamumuhay na pinangunahan ng chairman nito na si Jennifer Cruz, aka Ina Alegre, sa tulong ng ilang mga sponsors na binigyang titulong Padyak para sa Kapayapaan na inilunsad sa bayan ng Pola a 28 ng Abril. 48 mga siklista mula sa iba't ibang lugar sa probinsya ang nakiisa sa nabanggit na aktibidad, kung saan bilang patunay ng seryosong hangarin ng institusyon, maging si Ina Alegre ay nagbisikleta kasama ang ilan sa mga bisitang nakiisa sa programa, gaya ni na PRO Mimaropa DRDA General Edgar Layon at Calapan City Mayor Doy Leachon.
Naimbitahan tayo, ano, at nagpa-sponsor nitong Padyak para sa Kapayapaan. Of course, kinakailangan, sabi ko, for any total development ng isang komunidad, kinakailangan yung concerted effort, no? At ako natutuwa at may ganitong gawain na pinangunahan ni Miss Ina Alegre dito sa bayan ng Pola. And nawa ito ay maging isang showcase na pwede lahat na magtulungan para maayos yung isang komunidad, no? And pangalawa, wellness program niya ito, siguro hindi na kailangan natin, ano, yung total well-being ng isang pagkatao, di dapat mag-exercise palagi.
Personal ring nakiisa sa gawain sina Puerto Galera Mayor Hubert Christopher Dolor, Puerto Vice Mayor Jim Delgado, Naujan Councilor Bugarin, Pola Vice Mayor Raul Pagkaliwagan at Pola Mayor Dodji Panganiban Jr. na nagbigay ng pagsuporta sa nabanggit na gawain.
Okay, okay to. Maganda yung ginawang proyekto rin nila. Okay yan. Kaya nga, nandiyan din lahat yung mga kapulisan natin, yung mga buong team ng RHU. Talagang pakita namin yung suporta. Okay lang yan, wala kang problema dyan.
Buong pasalamat naman ay pinaabot ni Ina Alegre sa naging katagumpayan ng inilunsad na aktibidad, kung saan asahan umano na ipagpapatuloy niya ang kanyang walang sawang pagtulong sa bayan ng Pola upang ito'y patuloy na maiangat at makilala sa buong probinsya.
Sa lahat ng mga taga-Pola, thank you very much. And sana supportahan pa ninyo, marami pang programa ni Ina Alegre.
Samantala, maliban sa mga papremyong handog para sa mga nagwagi sa naturang gawain, inilunsad rin ng araw na iyon ang Emergency Patrol, BNS Kits at PNP Bike Patrol na laanay ang makatulong pa rin sa mga Polayenyo. Matapos
Dami pala.
Yung?
Si Ato.
Asan?
Ayan, kanina.
Philip, padyak! Padyak! Si Iris, hindi nakabike, madaya! Wala akong bisikleta. <laughs> Kailangan maraming foam. <laughs>
Hello. Magandang tanghali po, magandang umaga po. Kay Councilor Bugari.
Kagalang-galang na mahal na punong sa ating pangalawang punong bayan, panauhin sa puno sa mga konsehales, kay Mayor Delgado po ng Puerto Galera, Sangguniang Bayan members at lahat ng BNS, BHW ng mga ay hindi alam biro, ala.
Ilang merienda, hindi may tanghalian naman. At ang kanyang katabing magandang babae, ang magandang babae, Miss Ina Alegre. Bakit aring magkatabiyan? Ano? Ang punong bayan na siyang pangalawang punong bayan ang bumubuo ng Partido Liberal. Ano po? Sa kabilang bahagi naman po, ipinipresenta ko po sa inyo, magaya rin ng ibang bayan. Magkakasama kami, nananatili dyan. Salamat po, Mayor. Salamat, Miss Ina. Promote, kaya pinagsama-sama namin kayo dito.
Sa kaalaman po ng lahat, kami po ay hindi po natin iniisip, kumbaga.
Siyempre si Miss Ina na siya po ang nagpasimulo at nagsimula nito. Mayor Noy at lahat po narito, sina Sir, para po sa kahalagahan ng salamat po sa pag-imbita ninyo sa amin dito. God bless.
Ang nag-iisang lungsod ng Oriental Mindoro from Calapan.
Talagang pambihira, no? Talagang payapa. And that is a very good. Nangangagat yan. Yan ho, pinakamatapang.
And of course, nandito po ang aking kaibigan at sapul kahit nung estudyante pa, ang mayor ng League. Andun po sa isang side na yun. Kaya ko po
Na ako sa ating mga konsehal, isa po sa mga nag-sponsor ng event.
Si Vice Delgado ng Puerto Galera. Police Inspector Al, ano po, Kapitan Pagkaliwa, for sure. Wala si Kapitan na lahat pong mga BNS, siyempre, board member, ano po, hindi rin po ako tatakbong board program kasama ang lahat na start with the first step. Kasama po ng ating mga mayors. Pagkatapos po ng dalawang katawan ko para lang po sa kapayapaan dito sa
Yung ating mga sponsor. Ay
Ng apat na barangay na poblasyon. Para po tulad ng lahat, mabuhay po kayo. Salamat po.
Pepe Santos! 100 plus 500, 1 milyon na. So galing kay Konsehal Budong Oliveros, nagkakahalaga ng 500,000 peso. Paul Pipisanan.
Siyempre niyo naman, pag nagdesisyon ako ng ano, ng bike at saka helmet, helmet lang.
Yan po. Maraming salamat sa pagsali. Dexter Espano. Dexter Espano. Madama rin po yung pan. Pera. Oh, 15 years old lang po na nagkakahalaga po ng 5,000 pesos. Palakpakan po ulit natin si Mayor Dolor. Ano po? Ano po? Madam. Si Mayor Hubert Dolor ng Puerto Galera. Palakpakan po ulit natin si Mayor Dolor.
Bagamat wala sila ngayon at siguro naubusan, pero meron follow-up. Meron o, sure yan. Pagkain po. Kung gusto nyo, dalhin ninyo.